Basa ang tubig.
Dapat mo kuan man gud ni sa tuyog dugmaya ba na? Dugay undang ba? Undang dayon no?
Suloy.
Oh.
Sudya.
Isang mapagpalang araw mga boss, gikapoy na ka? Bunal ra! Dahil sa dumating na ang spare ng ating turbocharger repair kit ay nag-schedule agad kami sa gabing ito. Gabi na kasi dumating ang barko, alas otso na at alas nuwebe na sa gabi kami nag-start na magtrabaho. Pinapalamig pa kasi namin ng isang oras ang makina bago kami magsimula. Ngayon ay bakbakan ng mga boss. Para maging maikli lang ating video ay direkta na tayong magbaklas sa lahat ng mga accessories na naka-attach ng ating turbocharger. Pagkabaklas ko sa housing ng ating blower side ay meron ako nakitang oil dito mga boss. Indication nito, nasira na talaga ang ating sealing ring. Kasama ko pala sa trabaho ngayon mga boss ang aming dalawang turbo technician. Dito sa company namin ay meron kami turbo specialist kung saan turbo lang talaga ang kanilang tinatrabaho. Mapamaliit man na turbo or mapamalaki. Hindi lang sa pagmamayabang mga boss dahil meron naman kaming mga malalaki na barko. Meron naman kaming twenty thousand gross tonnage, seventeen thousand gross tonnage at iba pa na mga malalaking mga barko mga boss. Kaya shoutout ako doon sa nag-comment sa isa kong video na maliliit lang daw ang aking mga makina na tinitira. Nakasubok din naman ako sa mga malalaking makina mga boss. Dito lang talaga ako na-assign ngayon sa mga maliliit na. Nakatry din akong magbaklas ng crankshaft sa isang M A K na main engine na meron two thousand plus na horsepower. Ngayon ay pinupukpok na namin itong cartridge ng ating turbocharger mga boss dahil ito lang talaga ang aming tatanggalin. Iiwan lang namin dito ang housing ng ating turbine at ito na mga boss, natanggal na ang cartridge ng ating turbocharger. Sa punto na to ay luluwagan na natin ang nut na itong impeller sa compressor. Tinignan ko muna ang thread nito mga boss kung hindi ba ito baliktaran. Meron kasi ibang turbo mga boss na clockwise ang rotation ng paluwag. Kaya mag-iingat din tayo, kaya check-check din sa thread. Pagkatapos na malagyan ng pangalkontra ang ating impeller mga boss sa turbine side, ay amin na itong nilagay dito sa gato para maluwagan tong nut dito sa ating impeller ng blower side. So sa punto na to ay counterclockwise lang ang paluwag ng ating nut. Pero medyo matigas ito mga boss kasi nga nagbabaga na to ating turbo at napuno na din siya ng carbon. Pero marami naman tayong diskarte sa pagluwag. Ibalik-balik lang natin ang ating wrench sa pahigpit at sa paluwag. Tapos lagay ng W D forty and then luluwag na yan mga boss. Medyo matagal lang talaga ang proseso na to mga boss, kaya natuwa talaga kami nung naluwag na.
Na, na-lustrid mo na eh.
Oh, taas tayo ni mo kay diri boss oy. Ana na na, dito na na.
So sa punto na to ay pupunta na kami sa itaas kasi hindi nga kaya ang init dito sa ilalim ng engine room. Ngayon ay mag-disassemble na tayo mga boss. Tinanggal na ang nut ng ating uh, impeller sa compressor. Naglagay ng mga marking sa impeller ng ating turbine at compressor dito sa kanyang shafting sa rotor mga boss para maibalik ang tamang balanse mamaya pag-assemble na ng ating turbo. At uh, pinunson lang itong ating rotor shafting mga boss no para malaglag siya. Napakahalaga talaga mga boss na maglalagay tayo ng marking. So sa punto na to ay hindi ko nadala ang aking metal marker kaya puncher-puncher na lang ang pang-marking namin. So ngayon ay nalalaglag na ang ating rotor shafting kasama dito ang turbine blade. Pagkatapos ay checking-checking na si Boss Johnny sa ating seal ring sa turbine side at defective na daw ito mga boss, hindi na naglalaro ang kanyang gap. Pagkatapos ay luluwagan naman natin itong mga bolt na sixteen millimeter dito sa back plate ng ating housing sa compressor side. Pagkatapos matanggal mga boss ay maglalagay naman tayo ng mga marking dito para mabalik natin ang tamang posisyon pag-assemble mamaya. Kunting pukpok lang ng martilyo at natanggal na ang backplate at dito ding ating mga thrust washer. So mas mainam talaga mga boss kung baguhan ka pa lang sa pagbaklas ng ganito ay isunod-sunod mo ang lahat ng mga internal parts na matatanggal mo para hindi ka malilito sa pagbalik pag-assemble mamaya. So ngayon mga boss, iluluwagan na natin ang mga lock screw nitong ating thrust pad or tinatawag din na radial bearing. So meron itong apat na screw, so kailangan lang natin luwagan at tanggalin. Baka nagtataka kayo mga boss kung bakit ako tumutulong dito. Actually hindi ko talaga to trabaho kasi meron nga kaming turbo technician. Pero as part as uh, makina pa rin ang turbo mga boss at mekaniko tayo ay kailangan pa rin tayong matuto at mag-observe sa mga expert. Kahit na walang bayad tong trabaho ko mga boss kasi wala akong overtime ay todo kayod pa rin ako para sa experience ko. Para naman kahit paano ay madagdagan ng ating mga knowledge at skills. Kahit na meron akong konting experience sa mga ganitong klaseng turbo kasi kaparehas lang to ng concept sa mga turbo ng sasakyan. So meron pala tong apat na circlip mga boss. Ito yung naglalak sa ating uh, thrust bearing. So inuna namin sa pagtanggal ang thrust bearing ng ating blower side. Tapos tinanggal namin tong kasunod niya na circlip mga boss. So mas minabuti namin na tatanggalin ang apat na circlip para mas todo na malinisan ang loob ng ating cartridge. Ang thrust bearing pala ng ating blower side ay hindi naman gaanong gasgas. Pero sure na tayo na defective ang kanyang seal ring kasi meron ng naluluhang asite. Ngayon ay natanggal na ang circlip ng ating thrust bearing sa turbine side at tatanggalin din namin itong circlip dito sa impeller side para dito na lang ilalabas ang ating thrust bearing. Ayan na mga boss, tatanggal na ang ating thrust bearing at ito na ang kanyang sitwasyon. Ayan, sobrang gasgas na siya mga boss no. So sa tingin namin, ito yung dahilan kaya hindi na freewheel ang ikot ng ating rotor. So pagkatapos na mabaklas ng lahat ng internal parts ay linis-linis na muna tayo mga boss at niready na ni Boss Johnny ang ating bagong turbo repair kit. So diesel lang pala ang gamit namin sa paglilinis. Ngayon mga boss, pagkatapos malinisan ay ready na tayo sa pag-assemble ng Ating mga internal parts. Brand new brand new tong ating repair kit mga boss. Kaya sure tayo na wala tong problema. Para mas maganda mga boss no, ay lublob natin ito sa mga oil. Medyo mataas pala tong video na ginawa ko ngayon mga boss. Nasa thirteen minutes ito kaya ginawan ko to ng part two para hindi kayo nababagot sa pagtatanaw. Sa part two din mga boss, ay papakita ko sa inyo kung paano ikabit at pagtanggal ng ating mga sealing rings sa ating turbine side at blower side. So maraming salamat! Ambrut!